Happy birthday, happy birthday, happy birthday.
Maxine Medina nakiramay sa pinsan niyang si Diane sa pagkawala ng ama nito na si Tatay Antoy. Sa edad na 71 nga ay namayapa ito nitong September 5. Hinanap nga ng panganay na anak ni Diane at Rodjun ang kanyang Lolo Antoy.
Happy birthday, happy birthday.
Natapat naman nga na birthday din ng anak ni Diane na si Joaquin na 5 years old na nga ngayon at kinantahan nila ng birthday song sa wake mismo ng kanyang lolo at binahagi ni Diane ang itinanong ng anak sa kanya. Sabi nga ni Kuya Joaquin sa kanya, "Mommy, why is Papa Toy sleeping? Is Papa Toy in heaven, Mommy? I want to kiss Papa Toy." Sabi nga ni Diane sa kanyang caption, "Happy birthday, Joaquin. Sorry anak if this greeting comes with sadness. Someday you will understand, but for now, know that your Lolo Papa Toy loves you from heaven above." Si Julie Anne San Jose naman nga ay kumanta sa wake ng ama ni Diane Medina. Kinanta ang You Raise Me Up. Medyo malungkot nga ang kantang ito. Marami naman nga ang nag-abot ng mga condolences. Isa na dito ang katropa ni Rodjun na sina E.A. Guzman, sina Dimples Romana, Sunshine Cruz, Yasmien Kurdi, Aramina. Sa caption nga ni Diane Medina nang ibahagi ang balita sa kanyang ama, "We are saddened to announce the passing of our beloved father, Prisco Tito Antoy Verzosa Medina, who has joined our Creator last September 5, 2025. He was 71 years old. We ask for your continued prayers for our family during this time and grief, and for the eternal repose of the soul of our beloved dad. Thank you very much, Medina family." Marami nga ang nagbigay ng eulogy speech kabilang ng mga kapatid ni Diane na sina Kat Medina at Xavier Medina. Pati ang mga malalaking apo nito sa anak na si Xavier. Marami ngang naiwang apo si Lolo Antoy na paniguradong mamimiss siya.
Napakarami nga ang pagkain sa wake ng kanilang tatay Antoy. Kumpleto, may merienda na siomay, mga kakanin, kumpleto. Maayos din ang mga table setup. May pa-coffee, champurado, at may catering na maraming ulam. Ang wake nga ay sa Arlington Memorial Chapel and Crematory. Sa caption ng isang kaibigan, "Rest in peace po Tito Antoy, condolence to Medina family. I love you sis Maria Patricia Diane Medina. I will always be here for you and your family. Alam mo yan, mahigpit na yakap."
Joaquin! Happy birthday! Love you. Kiss me. Wow! Kiss me. I love you. Happy birthday.
Thank you, Daddy.
Did you enjoy?
Yeah, I enjoy. I love you so much.
Happy birthday.
Thank you.
How old are you?
Bye.
Love you. Mwah!
Sinundo naman ni Rodjun ang anak at sinalubong ng birthday hugs and kisses. Sabay takbo nga nang makita ni Joaquin ang kanyang daddy. Excited nga sa kanyang kaarawan. Idinaan nga ni Rodjun ang anak sa mall at hinayaang mamili ng laruan ng mga gusto nito. Mahilig nga si Joaquin sa sasakyan. Alam na alam ni Rodjun kung saan dadalhin ang anak. Hindi naman nga nakapag-celebrate dahil namaalam nga ang kanyang lolo at abala nga sila sa wake. Ginreet naman nga ni Julie Anne San Jose ang kanyang pamangkin na si Joaquin.
Sabi pa sa caption ni Diane Medina, "Life will never be the same again. I really, really miss you, Mommy and Daddy. I love you both so much. Fun memories with Daddy Antoy. We love you so much forever. Thank you for everything. Rest in God's loving embrace."